Saro an 58 anyos na si Nanay Evelyn sa 300 na residenteng nakinabang sa medical mission kan Ako Bicol Party-list na piglatag kasubagong aga sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Istorya niya, haros 3 taon niya nang pigmamati an pagparakulog kan saiyang likod. Niresetahan naman siya nin bolong para digdi, alagad kapos man daa siya sa budget, kaya pinundo niya na sana an pag-inom kaini. Kaya kan maisihan niya an medical mission, pinursige niya nanggad daang makapila ngani liwat na makapakonsulta.
Kaya may namamatian po ako. Dati po nagpapa-ano ako, nagpapa-blood chem po ako. Ngunyan, de, mga pirang bulan na kaya di po ako nakapa-blood chem. Nagpasalamat po ako ta may medical mission digdi sa Dapdap. Asin imbitado ngani po ang samuyang barangay. Kaya nagdigdi po ako para magpa-check up po kan sakuyang namatian.
Hale sa Barangay 21, 22, 23 asin Barangay Dapdap an mga natawan nin medical na asistensya arog kan libreng check-up, libreng blood test asin libreng bulong. Nakaresibi man an mga benepisyaryo nin tig-5 kilong bagas hale kay Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda. Maogma an punong barangay kan Dapdap na si Glenn Barcelona na naidara sainda an naunambitang aktibidad na kagianan nanggad an hatod sa saiyang konstituwentes na may pangangaipong medikal.
Dakulaon ang samuyang pasasalamat sa ginigibong medical mission kan Ako Bicol Party-list. Nyaon si Congressman Pido Garbin bilang Executive Director, asin sa panginginot ni Congressman Zaldy Co, asin ang grupo ninda, dahil ang mga arog kaining aktibidad, dakula ang naitatabang kaini, lalo na sa mga nagtitios. Ta minsan, dahil tios, maski may namamatian, dai kakayanan magpa-ospital, titios na lang kung ano man saindang namamatian. Pero with this kind of activity, nadidara sa mga barangay, dakula ning oportunidad para sa mga tugang tang saradit na maka-avail lamang kay medical services. Kaya para samuya, dakulaon na tabang ini.
Presente man sa medical mission si dating Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. asin an mga aspirante sa Team APG.
We will continue to deliver what has been promised to the Bicolanos in terms of social services, infrastructure, programs in health and my education, livelihood trainings, the promotion of tourism, and lalong-lalo naman the protection of the environment. So these are core advocacy na kumbaga daradara mi, asin nasa puso mi, magpoon kan pagserbi mi sa Kongreso way back 2010 or 14 years ago, asin padagos ming gigibohon.
Apwera sa mga asistensya sa salud, asigurasyon man ni Garbin na padagos na mabusol nin mga inisyatibo o mga proyekto asin mga programa an Ako Bicol Party List na syertong papakinabangan kan kagabsan asin madara nin positibong pagbabago. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.